Eto na nga yung hinihintay ko na maglabas si T N W ng pang selfie light. Siyempre, pag T N W, mas pinaganda yan at pinamura. Wala pa itong three hundred pesos pero may ganito ka nakaliwanag na magagamit mo for your vlogging. May kasama pa nga itong pang-clip. Natatanggal-tanggal nga siya kasi napapalit-palitan mo yan guys. Double purpose yan. Nabibend mo pa. Pwede mo pa yan i-clip kahit saan dun sa taas ng mirror nyo. Diba kapag ka ikaw ay nagme-makeup makeup, edi may ilaw ka. Tapos may kasama pang ganyan na clip na iyan naman ay ikakabit mo siya doon sa tripod na parang ganito. Compatible nga din siyang ikabit dito sa T N W T twenty-six na mini grip tripod ko. Pero kung mag-check out kayo guys, tignan nyo yung yellow basket. Meron din kayong choices na kung meron ng tripod na kasama. So mamimili na lang kayo. Pero ito sa akin nga, lights lang yung pinili ko kasi meron naman akong tripod na compatible siya. O diba? Makakapag-selfie-selfie ka na kahit gabi, makapag-live-live ka, o kahit na madilim. Eto, may ilaw ka, no problem dahil iyan ay nagbabago-bago pa ng kulay. Depende na lang yan kung ano yung trip mo. Ganito naman siya, may kapag ka ikakabit mo na doon sa cellphone mo, pwede mo siyang ilagay doon sa gilid o kaya doon sa gitna. No worries ka na matatakpan yung camera front mo kasi may butas yan dyan. Tsaka syempre nabebend-bend mo yan kung gusto mo, tsaka hindi siya mabigat.